Makakawala wari.
Hawaki na, hawaki.
Waki, waki.
Hawaki, hawaki.
Dako. Ay siya.
Oh, oh, ang laki niyan.
May kabilas oh, ang laki.
Wow! Samahan niyo naman kami, mamana.
Mamana tayo ba?
Bang, bang. Ayos!
Awa na tayo, dalay. Ayun na.
Kanina naman.
Hoy! Ayun, mga kabilas, dali tayo, dali.
Dalay?
Sama natin ang uh, Team Putik.
Yo, no, dalay.
Mamamana tayo. Tayo.
Start na tayo.
Start na, start na.
Okay, dive na tayo, dive na.
Dali na, dali na.
Yun, start na mga kabilas.
Uy, pagkalaki niyan.
Ayos, bilas yan oh.
Uh!
Oh, oh, laki niyang pool, bilas.
Ah.
Laking pool.
Ayos.
Ang laki niyan.
Oo, dali oh.
Oh,
Ah.
one zero.
nako. Laki.
one zero mga kabilas.
Zero.
Ang laki niyan.
Baluktot naman.
Ay, baluktot.
Ayos.
Balugtot ay.
Hindi ko may, may reserba ka baga.
Ko, ito na yung reserve ko.
Wala.
Nako.
Lakas naman ng pa.
Yun.
Uy.
Uy.
one zero mga pinahuli wara yung Team Putik ah.
Ay.
Alo?
Dali.
Dali.
Padali, malaki, malaki.
Malaking kulapo.
Ano yan? Laki.
Kulapo, kulapo.
Oh, pati na. Ang pagkalaki yata niyan.
Kulapo, kulapo.
Nasaan na?
Aba, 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 aba. Muntik ka madala
Aba.
Ay, ang laki nga, ang laking kulapo.
yung ano, pamana.
Madadala ka sana ano?
Hindi ka na.
Ang laking kulapo.
Nasaan na?
O, kapatid kilo.
Ang laki.
Siya, baka baka wala pa.
Ang laki.
Oh.
<laughs> Ang laki! Ang laki!
Ay, ano na ito?
Ay, kumpara mo sa huli ni
Ay, ano na yan?
Ay, nakakumpara natin, oh.
Camila. Tingnan nga.
Ayan, oh.
Yan! Warang anak.
Malaki dito.
Yan! Pis, pis! Pis po,
Malaki pala kay.
Peace, peace.
Oh!
Ang malaki kay kabila.
Ayan na!
Malaki yung kay Kabila.
Ay, gusto niyan.
Oh, ano? Bilas yan.
Yun, dali.
Dali oh. Laki. Pool na lang, pool.
Laki. Buol na naman.
Diyan sa gitna.
Laki niyan.
Uy.
Nga, bilas. Aba, ay ayos na naman bilas ano.
Ayos na naman.
Ang laki, pool.
Oh, malaki na yan.
Ay, malaki eh.
Ang dali.
Eh?
Aba, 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 aba.
Ang dali tanggalin.
Oh.
Laki.
Dali, kulapo nga, oh.
Oh.
Kulapo.
Ayan, laki.
Laki niyan. Laki oh.
Ay, kulapo.
Oh. Ah, siya.
Siya. Apin wag
Makakawala pa.
Ah, siya.
makakawala ko yan, oy. Makakawala. Ay, siya. Ay, makakawala wari.
Hawaki na, hawaki.
Waki, waki.
Hawaki, hawaki.
Dako.
Ay, siya.
Nakawala na naman.
Siya.
Nakalpas.
Sayang.
Bayang, bayang yan, bayang.
Ayan.
Yan na pa, utlaw na si Bilas oh. Yun oh, may huli oh.
Bilas ang isda yan.
What?
Ay, ano yan?
Ano yan?
Tingnan, bilas.
Ay, ano, parang, ay, paano yan?
Dia. Madali tanggalin yan.
Parang bayang wari yan.
Parang pahayugyug mga kabilas oh.
Bayang.
Ang tawag dito?
Bayang.
Bayang, bayang.
Bayang.
Hmm.
Mm-mm.
Hindi mabayog.
Ha?
<laughs>
Hindi man, hindi man balong. Oh, ayan mga
Ay, bay,
Bayang yan eh.
kabilas oh.
balong.
Ay, may huli ito.
Oh, ano yan?
Ano?
Ay, huli nga oh.
Dali! Dali ang laman!
Malaki.
Dali!
Baga ko baga! Ay nako!
<laughs> Shooter ano, shooter.
Shooter nga!
Ano nga?
Shooter ere! Ay pamana ni Kabilas ito eh.
May ilang ilang nga.
Ano yan?
Asa na?
Ano yan? Ano yan?
Ano yan, huli mo? Shooter eh.
Panagat!
Managat?
Managat.
Wow! Oh, oh, wow!
Managat nga oh.
Managat!
Ayos. Alaki. Oh, buhay na buhay yan oh.
Ay, sarga yung tiyan na yun.
Ayos.
Shooter
Sa pula sa pula dyan na
Ano?
man yan dyan!
yun.
Ano?
Ingat!
Tiputik.
Oh.
Ayos, ano? Ayos, ayos oh.
Ang pamana ni Kabilas. Shooter man din ah.
Ano yung kasama natin dun ah.
Ano kayong huli nito, Bilas?
Yun oh. Oh, sugpo.
Oh, Bilas ah. Sugpo.
Dalawa.
Humarang pa kayong kitang eh.
Oh, dalawa yan oh.
<laughs> Ayos ah.
Ano nga?
Sugpo, ang laki, sugpo.
Ang laki.
Ang laki.
Ayun oh.
Oh, mga kabilas oh.
Uhuy.
Humarang pa rin kitang oh.
Sugpo naman siya. <laughs> Ayos oh.
Sugpo. Tapos may kitang kong maliit.
Ang sarap niyan.
Sarap nito, Bilas. Oh.
Ah, ang sarap niyan.
Oh, wakal pa sa laman.
Yan oh, nakatalon pa.
Oh, napisik pa.
<laughs>
Aba.
Yan, nakatalon pa oh.
Aba.
Baka makatalon pa. Yan, napalpit pa talaga mga kabilas.
Aba.
Hawakan ko na lang ito.
Ayun oh.
Okay, ayos.
Oh!
Malaki, laki, laki. Balong, balong.
Laki oh!
Tutuki, saglit lang. Tutuki na ilaw. Laki, laki niyan, laki.
Laki niyan ah.
Bilas, ano, laki niyan, laki.
Bidjay ba lang?
Siya baka makawala, makawala. Ang layo ng ilaw mo, balong. Ilaw, balong.
Ayun oh. Yun.
Yan, bilas, ano yan, laki. Wala po.
Wala po. Oh. Wala.
Sana.
Ito, ano, balong.
Bidyan mo lang.
Oh! Oh! Kawalpas!
Sayang.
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 Sayang nun ah, pagkakalaki pa naman.
Sayang, balik to tayo.
Tingnan ko, makita ko pa. Oh, sayang. May dalawang kilo yun eh.
Yun oh, laki oh.
Ano yan?
Biyan oh.
Lapo-lapo.
Labian.
Oh, labian mga kabilas.
Sabi ano, biyan.
Ayun oh.
Labian oh.
Laki oh.
Tangin tanggalin.
Oh. Aba.
Oh, laki bilas ano.
Aba.
Laki.
Kaya daw, kaya ito, pakita eh.
Ito.
Ayun oh.
Hindi daw kuya ano eh. Kuya ano.
Yan oh mga kabilas, oh, labian.
Yun. Laki.
Laki oh. Laki.
<laughs> Laki.
Ayos.
May huli yan.
Ah, ya.
Wow.
Ano yan?
Bakuko, tambog.
Tambog. Ang laking tambog.
Bug lakay.
Tambog lang, bilas ano.
Oh.
Bug oh.
Ang laki.
Laking tambog oh.
Laki.
Uy.
Eh, bahala na kayo dyan.
Yan mga kabilas, tambog naman ano.
Oh. Tambog naman.
Laman, tambog.
Mhm.
Mhm.
Oh, yan mga kabilas oh. Anong tawag ninyo dito? Tambog.
Tambog.
Pa-comment naman po sa lahat na nakakaalam nito. At pa-share kung pa-share na rin. Tulong na sa amin ng Team Putik tsaka ni Kabilas.
Yun, dali.
Oo.
Yun oh.
Oh, buhay na buhay oh. Ang sarap na inihaw niyan, ano?
Buhay na buhay oh.
Wala ilaw.
Mm.
Ah.
No?
Oh.
Ang laki
Bilas.
Ang laki ng kitang niyan.
kitang.
Oh, lapad dyan.
Oh.
<laughs>
Oh.
Lapad ano?
Lapat pa sa mukha ko ayo.
Ang
Oh.
Ang lapad yan.
laki.
Sa purite.
Ha?
Oh.
Ang laki niyan.
Ang labot.
Ah.
Oh.
Oh.
Ang lapad oh.
Yo, kabila. Yo, sa hinahawakan mo. Di mo mapalampasin.
Eh, parang ano eh.
Ah.
Parang plato eh.
Hmm.
Ano, ang lapad oh.
Eh, yan.
Oh, ano, timputik. Ah, ayos oh. Lapad.
Ayan mga prito mong garne oh. Ang lapad oh.
Sa bulang.
Oh, tinan mo, tabon yung ano, ibang isda oh.
<laughs> Tabon lahat ayo. Ang lapad niyan.
Ang lapad.
Lapad. Bilas na yan.
Ano yan?
Wala po't kitang.
Oh, magkasabay.
Pagkakalaki niyan.
Oh.
Ah.
Ya. Tara.
Pagkakalaki niyan ah.
Ano?
Oh, laki yan, bilas.
Oh.
Ah, dali oh.
Oh, dini malagay oh. Dini, dini.
Ayun oh.
Yan.
Oh.
Oh.
Oh, ang laki niyan.
May kabilas oh, ang laki.
Wow!
Oh, dalawa sabay.
Ang laking kulapo.
Ayos. Oh, yan mga kabilas ang ating uh, huli ano.
Ah, oh, Tripin, oh, laki kitang oh.
Ano bilas? Laki kita ka na.
Ah.
Oh, yan oh.
<laughs> Oy, mga lapu-lapo rin tayo. May sugpo.
Oh, yan.
Oh.
Sige. Food trip tayo.
Sige.
Ano yan?
Kapoy muna tayo ano.
Saan na oy?
Natin mga idol.
Ano bilas? Yan, diyan tayo mag-iihaw.
Oh, fire.
Oh, yan. Ang lakas ng oh.
Kitang-kita nyo naman.
Oh, yan mga kabilas oh.
Sugpo. Sugpo.
Oo, inunahan mo na.
Inihaw na natin oh.
Oh.
Uy, yun na.
Sugpo, sugpo. Iba-ibang isda yan mga kabilas oh. Usok-usok, parang tinapa ano.
Tinapay.
Ah, ayos ano.
Ito yan dyan.
Yan mga kabilas, malapit nang maluto ang ating food tripin. Oh, may sugpo pa tayo oh. Dalawa. Yun.
Yun, yun.
Yun
Dali.
May ihaw oh.
oh, yun. Tayo, idol.
Kain tayo mga kabilas.
Oh.
Sorry oh. Ngit.
Oh. Ayo, sugpo. Ah, ang sa. Mm. Oh. Ayos.
Kain tayo.
Ang sarap na rin. Oh.
Oh.
Ang sugpo, tali kaya.
Oh. Oh. Usok-usok oh.
Usok.
Oh,
Ah. Usok eh.
Ayos.
Gutom na gutom.
Ah, ay madaling araw naman mga kabilas.
Inabot na ng
Sugpo.
Oh.
Sarap. Oh. Ayos.
ay.
Ang tamis mga kabilas, sarap.
Tamis.
Sulit ang puyat.
Sulit.
Ore oh.
Oo.
May putik oh.
Oh.
Tiro din oh.
Talay.
Okay na, singit ko na lang yan.